Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsisimula ng buwan ng Marso, isang panibagong enerhiya ang dumadaloy sa himpapawid, nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang mga sariwang posibilidad na dala ng bagong panahon. Ang pagpasok ng buwang ito ay tila isang pagbubukas ng bagong kabanata sa iyong buhay, puno ng pag-asa, pagkakataon, at sariwang inspirasyon. Ang iyong likas na katalinuhan at mapang-akit na personalidad ay lalong magniningning ngayon, ngunit mahalagang bigyan ng pansin kung paano maaaring maapektuhan ng iyong emosyon ang iyong pag-isip. Minsan, ang pagiging hindi komportable o alanganin ay maaaring magdulot ng pagdadalawang isip, kaya't pagtuunan ng pansin ang iyong nararamdaman at humanap ng balanse sa pagitan ng iyong puso at isipan. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang unahin ang kabutihan at kaligayahan, hindi lamang para sa iyong sarili kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Habang iniinda mo ang mga pagbabago sa enerhiya ng panahon, mapapansin mong ang iyong kalooban ay tila mas bukas sa mga posibilidad na maaaring dumating. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipahayag ang iyong tunay na damdamin at gamitin ang iyong kasanayan sa komunikasyon upang magbigay inspirasyon sa iba. Ang iyong kakayahang makipag-usap ng mahusay at natural ay nagbibigay daan upang maabot mo ang puso ng maraming tao, kaya gamitin mo ito upang magdala ng liwanag sa kanilang buhay. Sa bawat salitang iyong bibigkasin, tandaan na ang iyong boses ay may kapangyarihang makapagbigay ng pag-asa, makapagpagaan ng loob, at makapagbigay ng inspirasyon. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aries, maaaring madama mong may kakaibang lakas at sigla sa iyong pagkatao. Ang enerhiyang ito ay nagtutulak sa iyo upang maging mas mapusok, handang sumubok ng mga bagong bagay at lumabas sa iyong comfort zone. Maaari kang makaramdam ng matinding pagnanais na sumabak sa mga bagong pakikipagsapalaran, ngunit bago ka magpasya, maglaan ng sandali upang huminga ng malalim at suriin ang iyong mga galaw. Ang sigla at kasabikang dala ng Aries Moon ay maaaring maging kapaki-pakinabang kung gagamitin sa tamang paraan, ngunit maaari rin itong magdulot ng hindi inaasahang resulta kung hindi mo ito bibigyang gabay.
Sa halip na tumalon agad sa isang bagay nang hindi pinag-iisipan, bigyan ang iyong sarili ng oras upang magmuni-muni. Pag-isipan kung paano mo maaaring gamitin ang enerhiyang ito upang palakasin ang iyong mga ugnayan, mapabuti ang iyong sarili, at makamit ang iyong mga layunin. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagmamahal at kabaitan ay hindi lamang basta aksyon, kundi isang enerhiya na maaaring lumaganap at magdulot ng positibong epekto sa paligid. Kapag ikaw ay nagpapakita ng kabaitan at pagmamalasakit, hindi lamang ang ibang tao ang iyong napapasaya, kundi pati na rin ang iyong sarili. Ang bawat maliit na kilos ng kabutihan, maging ito man ay isang simpleng ngiti, isang tapat na papuri, o isang taos-pusong mensahe, ay may kakayahang magdala ng liwanag sa araw ng isang tao. Ang iyong likas na kasanayan sa pakikipag-usap ay isang regalo na nagbibigay daan upang maipahayag mo ang iyong pagmamalasakit sa iba ng walang kahirap-hirap. Kaya't ngayong araw, gawing layunin mo ang magbahagi ng positibong enerhiya sa pamamagitan ng iyong mga salita at gawa. Habang dumadaloy ang araw, unti-unting mararamdaman mo ang epekto ng iyong mga kilos. Ang simpleng pagbibigay ng oras upang makinig sa isang kaibigan, ang pagpapakita ng suporta sa isang mahal sa buhay, o ang simpleng pagpapahayag ng pasasalamat ay may kakayahang makapagpabago ng pananaw ng isang tao. Sa pamamagitan ng mga maliliit na kilos na ito, ikaw ay nagiging instrumento ng kasiyahan at pag-asa. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking bagay upang magkaroon ng positibong epekto sa mundo. Minsan, ang simpleng pagiging totoo at mabuti ay sapat na upang gawing mas maliwanag ang araw ng iba. Ngayong araw, maglaan ka rin ng oras para sa iyong sarili. Habang mahalagang magbigay ng oras at pagmamahal sa iba, mahalaga rin ang pag-aalaga sa iyong sariling pangangailangan. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga pangarap, ang mga bagay na gusto mong makamit, at ang mga hakbang na maaari mong gawin upang maabot ang mga ito. Ang pagsisimula ng isang bagong buwan ay isang magandang pagkakataon upang muling suriin ang iyong mga layunin at gumawa ng mga bagong plano. Huwag matakot na mangarap ng malaki, sapagkat ang bawat tagumpay ay nagsisimula sa isang pangarap na may kasamang determinasyon at aksyon. Sa aspeto ng swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw at pilak. Ang bughaw ay sumisimbolo sa kaliwanagan ng pag-isip, katahimikan, at komunikasyon, mga bagay na mahalaga upang mapanatili mo ang balanse sa iyong buhay.
Ang pilak naman ay nagdadala ng enerhiya ng intuisyon, inspirasyon, at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Kung maaari, isuot mo ang mga kulay na ito o isama sa iyong paligid upang mas mapalakas ang iyong positibong enerhiya at swerte ngayong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, siyam, at dalawampu. Ang tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili, habang ang siyam ay sumisimbolo sa espiritual na paglago at pagpapalaya sa mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ang dalawampu ay nagpapahiwatig ng balanse at harmonya sa iyong buhay. Gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat ng iyong mga layunin o pangarap sa isang papel. Ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon sa iyong isipan ay makakatulong upang mas mapabilis ang katuparan ng iyong mga nais. Maaari ka ring makinig sa musika na nagpapalakas ng iyong loob o maglaan ng oras upang makipag-usap sa isang taong nagbibigay inspirasyon sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pag-isipan kung ano ang iyong natutunan. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga hakbang na nais mong gawin bukas upang mapanatili ang positibong enerhiya na iyong nararamdaman ngayon? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tandaan, Gemini, na ang iyong kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at positibong isipan, at makikita mo kung paano magdadala ng swerte at kasiyahan ang bawat aksyon mo. Ang mundo ay puno ng posibilidad, lahat ng ito ay abot kamay mo, basta't may tiwala ka sa iyong sarili at sa kakayahan mong lumikha ng isang mas maliwanag na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.